Yes. Hello guys. Good afternoon to everyone. At dahil isang buwan na tayong nabuburyong, tayo'y maglakad-lakad din. Here is the palace. Woo! Yan guys. Lumalaki na ang ating katawan. Wala na tayong exercise. Kaya tayo naman ay maglakad. Wala na tayong ginawa kundi maghiga lang. Yan po guys, panoorin nyo na lang. At dahil dyan, nadaanan na din natin ang letterbox. Check na lang din natin kung anong meron. Ooh. Basa po guys. Sinabi ko na yan sa mga gumagawa pero di pa rin niya inaasikaso. Nai-stop ang tubig. Yan guys, nakuha na din natin. Tayo ay maglibot. Ating bisitahin ang pinapagawa ng aking amo. This is annex. Ayaw. Wow! Meron na palang ilaw. Wala pang ilaw, guys. Oh.
Maganda siya pala. Ano ito? Ano ito? Okay. Pinapagawa ng aking amo. Woodman Annex. <clears throat> Inabutan na tayo ng kadiliman sa kagubatan. Pero okay lang. Safe naman tayo dito. Ooh, ooh. Okay lang yan, guys. Ooh, wow. Ganda. Grabe guys, napagod ako doon. Ooh. Dahil mag-isa lang tayo. Dito naman tayo nakatira, guys. Sa aking munting tahanan. Tayo nakarating na po. Ooh. Charan! Ayan po, dahil tayo ay nagutom sa paglalakad, pag-uwi natin, dali-dali po tayong nagluto ng pritong isda na may kardis at saka, ano to? Kamatis. Yan po ang ulam natin ngayong gabi. At tayo na ay kakain. Kain na po! Our ulam is pritong isda with kardis. I miss this. And our rice. Mapaparami tayo ng pagkain ng rice dito.
Thank you for watching.